Welcome back mga ka-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At napakaganda nga po ng ating mga pag-uusapan ngayon mga ka-AlDub. Isa-isahin po natin ang mga nagtitrending at talagang pinag-uusapan po sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook. Marami ko po kasi mga bali-balita. Nakita nyo naman po pagdating sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, ay lagi tayong updated. Di po ba? Ito ngayon ang Vivo mga ka-AlDub. Marami kasi nagsasabi mga ka-AlDub na hindi nga po daw pagsasamahin si Maine at si Alden Richards. Pero gaya ng sinabi ko, si Alden Richards po ay mapipilitan nga po na kumbaga isama si Ann Curtis. Pero si Maine Mendoza nga po raw eh hindi daw po o imposible daw po dahil nga po daw may mga humaharang. Yan po eh base sa mga sinasabi po nila, base sa mga kumakalat ngayon sa Instagram, sa Twitter at sa Facebook. Pero yung iba naman po hati ang opinion. Marami pa rin nagsasabi na magsasama nga po sa Vivo sina Maine Faulkerson at Richard Faulkerson at Ann Curtis. Di po ba? Pero gaya nga po ng pinapaliwanag ko madalas na talagang minsan dumarating yung point na talagang pinaghihiwalay, hindi po ba, ng Vivo at nangyari na nga po yan. Po ba, hindi na po bago yung mga ganyan. Simula nga po ng pinaghiwalay ang Vivo, never na po talagang magkasama sina Maine Faulkerson at Richard Faulkerson kung matatandaan nyo. Di po ba na kung saan nga po silang one-on-one interview ni Maine Faulkerson kay Alden Richards na binatikos ng GMA Kapuso. Maraming mga bagay-bagay na hindi na nga po talaga sila pinagsasama. Kung mapapansin nyo dati sa TokTok PH, no? Kumbaga dati silang Alden Richards ang endorsement na pinalitan nga po ni Kathryn at ni Daniel. Napakarami po talagang sigalot pagdating po sa AlDub. Talagang ayaw po silang pagsamahin, di po ba? Alam nyo naman po pagdating sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, talagang mapapaisip ka. Lalo na nga po kapag ang pinag-uusapan ang real life couple, di po ba? Kaya chill lang po tayo. Relax lang. Ang dami kasi mga sinasabi, ang dami kasi mga paliwanag, mga palupalusot, di po ba, na mapapaisip naman po talaga kayo.
At gaya nga po ng video na to o ng photos na to na kung saan kitang-kita nyo naman po, di po ba, na sisila lang po talaga yung nasa snow na yan. Halatang halata na kumbaga wala gaanong mga bumibisita sa pinuntahan nila Alden Richards. Kaya kita nyo naman po, iilan lang po at siguradong magkakamag-anak po yan. Imposible nga po na hindi pa po yan magkakamag-anak dahil iilan lang naman po sila. Sabi ko nga po sa inyo, dito po sa channel ni Mr. Destiny, marami tayong ebidensya at resibo na maipapakita. Resibo na mapapaisip din naman po sila. Sinasabi ko lang po ito para lang klaro. Marami kasi mga netizen ang napapaisip din. Maraming mga netizen ang nagsasabi na tama ka naman si Mr. Destiny. Kasi kung titignan mo, parang may mali, di po ba? Parang imposible naman na sa dami ng mga tao dyan, ay gagawin niya ni Congressman ni Daddy Bay at ni Risa i-post. Pero gaya ng sinabi ko, wala pong pilitan. Kumbaga may kanya-kanya tayong opinion, may kanya-kanya tayong pananaw. Sa mga ayaw maniwala, nire-respeto naman po natin yan at ginagalang sa mga taong dumadaan at bumibisita po sa channel ni Mr. Destiny. Re-remind ko lang po sa mga ayaw pong maniwala, sa mga galit na galit, sa mga guilty lagi sa sinasabi ko, nire-respeto ko po kayo at ginagalang. Kasi alam nyo naman po, pagdating sa channel ni Mr. Destiny, may mga point na talagang mapapaisip ka, may mga point na talagang masasabi mo na tama naman si Mr. Destiny kasi may mga post sila na sila-sila lang talaga. Walang post sila na hindi sila magkakamag-anak. Di po ba, karamihan ng post ni Daddy Bay, ni Alden Richards, pamilya lang po talaga. Okay sana kung yung huling post nila po na family bonding na andun nga po yung dalawang bata. Hindi po ba? Pero wala pong bata doon sa post nila Daddy Bay. Di po ba? At ni Alden Richards. Patunay lang po yan na talagang totoo nga po talaga sina Baby Theo at Playmate. Hindi po ito gawa-gawa lang. Di po ba? Sabi nga ni Bossing, dalawa na anak niyan. Po ba? Kaya nga po sa mga nagsasabi na Hindi daw po ganito, hindi daw po ganon. Okay lang po, basta at least ang importante naman po, narinig nyo rin naman po kay Bossing. Di po ba? Kung sino nga po ba talaga yung karelasyon ni Bossing, ni Alden Richards. Ano ba yan, Mr. Destiny? Hindi, kinaklaro ko lang po. Di po ba? Kaya nga po sa dami ng ebidensya at resibo, sa dami ng mga pinapakita natin patungkol po kina Alden Richards at Maine Faulkerson, may kanya-kanya po tayong pananaw, may kanya-kanya po tayong opinyon. Sa mga ayaw pong maniwala, sa mga nagsasabing lagi tayong fake news, wala naman pong problema yon. Basta ang importante lang po sa akin, kung ano lang po yung mga nababalitaan ninyo, napapanood ninyo, napapakinggan, kampante lang po kayo. Di po ba? Chill-chill lang kasi malay nyo bukas sa makalawa tayo na yung trending. Bukas sa makalawa tayo naman po yung pinag-uusapan. Gaya nga po ng pinag-uusapan ngayon. Sa punto na yon, di ko na po makikipagtalo pa sa mga ayaw pong maniwala, sa mga nagsasabing fake news po lagi si Mr. Destiny, wala naman pong problema yon eh. Di po ba? Ang sa akin lang naman po, binibigyan ko lang po kayo ng idea. Ang sa akin lang naman po, lahat ng mga gusto nyo pong malaman, pabor man o hindi, kailangan updated po kayo. Kailangan lahat ng mga kaganapan na mangyayari po sa Instagram, sa Twitter, sa Facebook, ay lagi po kayong updated. Di po ba? Pero bago po tayo magtapos bago po ang lahat kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Remind ko lang po sa mga mami, sa mga titas, sa mga ayaw pong maniwala, bahala po kayo. Nirerespeto ko po kayo at kinagalang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDub Nation na nagmamahal po kila Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.